Hello mga kabusing. Maingay yung spot namin, may disco dito. Ano ngayon mga kabusing, dispiras sa pista, bukas pista dito mga kabusing. Sa Sitio Sambag, sa Liloan mga kabusing. Ito yun, oh, nagdisco. Disco sila mga kabusing. Hanap pa kami dito mga kabusing. Kung meron pa ba kaming makita. Sana meron pa. Okay. Ayun si Bayaw, naghahanap pa. Hello mga kabusing. May nakita na nos Bayaw, puntahan natin. Ayun. Yun ang gagamba oh mga kabusing. Hahanap tayo ng ano, daan papunta doon. Ay, walang papasukan. Kunin lang natin. Ayun oh, gandang gagamba, may kinakain siya mga kabusing. Nakatalikod tayo.
Pick up. Pick up.
Di matarog din.
Tarong din ano.
Tarog no.
Dili dili. Dili dili. Ay. Apit. Tara tara.
Ayun. Ayun ang gagamba. Orange pa din mga kabusing oh. Yan, dito lang nakita ni Bayaw. Ayan, kunin natin yan.
Kapil.
Hmm.
Oh.
Ayan, tumalon. Tumalon yung gagamba mga kabusing oh.
Dire.
Ay.
Dito.
<laughs>
Buog dara.
Uy.
Dito.
Uy.
Dito.
Okay. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Tingnan natin. Ayun. Yun siya oh mga kabusing. Gandang gagamba. Tigre na brown mga kabusing oh. Ayan. Gandang gagamba. Tigre na brown. Tigre siya mga kabusing. Ayan. Kunin natin yan mga kabusing.
Hmm. Hello mga kabusing. May nakita si Bayaw dito. Tingnan natin mga kabusing kung malaki na ba siya. Yan, nasa likod lang. Ay, Black Panther siya mga kabusing oh. Black Panther siya. Ayun, nasa malayo mga kabusing. Ayan. Yan, ang gagamba mga kabusing oh. May kinakain siya mga kabusing. Yan. Saan na yun? Ayun. Gandang gagamba, Black Panther siya mga kabusing oh. Yan. Parang A T M size na siya mga kabusing. Ganda ng yung laki niya. Yan, dito lang sa Masukal. Yan, kunin natin yan mga kabusing. Hong Kong. Oh. Oh. Ayo.
Tapos kuhaan na daan. Ako ba? Kita muna siya. Nakita sa picture. Dire, saka. Dire.
Ayun, ako. Okay.
Kuhaan mo.
Mga kabusing, pauwi na kami. Na yan, si Bayaw, basang-basa. Ako din oh, basang-basa kami ngayon sa ulan mga kabusing. Pauwi na kami mga kabusing. Ano na ngayon? Alas dose na pasado. twelve thirty na mga kabusing sa gabi. Andito pa kami sa spot. Kanina mga kabusing, ang lakas ng ulan. Tapos pag mga alas siyete, huminto mga kabusing, kaya nakapag-hunt kami ngayon. Okay. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin.
Okay, mga kabusing. Maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami. Yun. Yung damo, basang-basa pa, oh. Okay.